Buti hindi napupulyot dito, no?
Saka ako. Ilog.
Ang ganda, oh.
Lawak pala.
Nga, eh, kala ko ang ganda lang eh.
Ano nangyari doon dito?
Tapos, otso lang ang singil nila tsaka limang piso. Hindi pwede magdala ng aso. Wildlife. Ay! <laughs>
Ay, madapa ka dyan mamaya.
Mama, ang panda ko.
Diretso.
One na kasi yun eh, di ba? Baka yung walang laman na yun. Ay, Sorry!
May ilog talaga, no?
Hindi siguro ang siguro sino bro.
Oo, kasi yung ganda nito park lang. Park pala to.
Hmm. Oo. Baka doon kanina ang daan.
Yun ang, ay, may kabilang side pa.
Ah.
No fishing. Wow. Kung si Rita niyaya ako sa Alabang, dito ko na kaya dalhin, ano. <laughs>
Oo. Kasi nakita ko.
Oh, hindi niya pa to nakita.
Lawak pala. Oo, tingnan mo sila.
Ah, may tulay! Tulay tayo sa tulay. <laughs>
Ay, maalis, may puntahan pa tayo.
Bibili lang naman tayo. Minsan na naman tayo punta dito, di ba?